Hi guys! So, maglalagay na tayo ng nails. So, kauwi ko lang sa school. Ito yung pandikit. Sobrang excited ko. Naglagay na ako nito. Oh my gosh. Sige na, maglagay na tayo. Ito naman ilagay natin. Ang cute niya. May heart na parang pearly. Kuha na tayo dito. Para sa maliit lang tayo. Magkuha. Yung pandikit niya. Lagay na natin dito.
Hi guys.
So, aalisin lang tong plastic na to. Para dumikit. Kaso mahirap siya alisin. So, natapos ko na yung isa. Yung isa na lang hindi. Ayan. Yung isa. So, tapusin na natin. Yan, tinutulungan na tayo ni Mama. Kasi hindi ko kailangan, hindi ko kaya maglagay sa kabila.
Korea. Korea.
Tapos na. Yan guys, tapos na si Mama maglagay sa kabila. Ito na. Bye-bye! So cute. Ito yung kabila. Ito din yung isa. Bye-bye!